Yun, mga kapuso, mahaba-haba ang bakasyon natin uh, this Holy Week. I'm sure marami sa atin ay babalik sa ating probinsya. Kasama na po dyan ang pagdagsa rin sa mga A T M machines para mag-withdraw ng cash. Pero mga kapuso, kailangan mag-ingat po kayo. Opo, dahil baka kayo mabiktima ng mga bagong modus operandi na bumibiktima ng mga A T M holders. Kaya kasama po natin ngayon si Senior Inspector Robert Reyes ng Anti-Crime Group, P N P. Sir, good morning!
Good morning po.
Sir, welcome back to Unang Hirit. Ano po yung mga bagong modus operandi sa pag-withdraw ng A T M?
Ah, recently, meron kaming ah, na-discover, ah, according to the banks, na meron ah, yung mga scammer, may pinapatong dito na parang ah, silicone ah, keypad.
Hmm. Silicone keypad.
Ita, ah, ah, nagre-record, nagre-record ng PIN code and ah, of course kasama pa rin yung skimming device.
Okay. Ano po nangyari doon? Yung skimming device. Para sa mga hindi nakakaalam kung ano yung skimming device, ano pong ginagawa ng skimming device?
Okay. Ang skimming device kasi is ah, siya yung nagre-record ng ng ah, content ng card mo. So pag nag-pass by siya dun sa device, makaka-capture niya yon.
Ah. Kumbaga parang ito yung kunyari pag uh, ginagamit mo yung credit card mo, yung nasa likod, yung itim na film, parang ganon.
Ah, yeah, yung yung ah, magnetic tape.
Magnetic tape.
Ayun.
Saan po nilalagay? Dito.
Ah, dito usually siya ah, pinapatong. So medyo na
Paano po malalaman ng mga tao na yun po ay skimmer at hindi po parte ng A T M machine na issued ng bangko?
ah, mapapansin, ah, mapapansin niyo na medyo naka-emboss siya. Ah, unlike nito na nakapaloob siya. So siya medyo naka-emboss kasi nakapatong siya dito.
Paloob. Pero it would seem, para sa mga hindi masyadong conscious, na parte siya sa machine.
Ah, totoo po yan kasi ah, yung mga is- is, ah, scammer natin, ah, kinukulayan nila and ah, yung, yung fabrication nila, ginagawa nila is yung looks the same.
Okay. Oo. Mm. Looks the same.
Looks the same.
Okay. So may silicone tayo, meron po tayong skimmer, tapos po,
So, talagang deceiving. Ah. Ah. Ah, the other modus naman na na-discover ng mga sa banks is that yung skimmer mismo, nandun na yung ah, sa gilid yung camera.
camera.
So, para ma-capture niya yung PIN.
Camera. So, combina- lethal combination yan. Pag, maki- pag ma-record nila, gamit-gamit yung A T M, that, using the skimmer, sa magnetic tape na yan, at marirecord nila kung ano yung PIN number na pinindot mo.
Yung skimmer, yeah. PIN code. Ah, yes. Ah, so, pagbalik nila siguro sa ano nila, sa place nila, gagawa sila ng panibagong card, then pwede na sila mag-withdraw.
Yun. Mm-hmm. Opo. Pwede nila sila mag-withdraw.
Okay.
Paano po natin maiwasan to?
Ah, maging mapanuri tayo, tingnan natin yung ah, mga mga A T M, ah, mga machine na ah, tingnan niyo yung mga medyo naka-emboss and ah, ay dapat makikita mo yung ilaw, yung slot.
Okay. Mm-hmm. Ito. So, isang indicator to na walang skimming device.
Walang skimming device yan.
Okay. Basta't umiilaw to, safe ka.
Yes.
So, hopefully, hindi sila <laughs> gumawa na ngayon.
And uh, kasi be- before yung camera dito na lang minamount. So yung uh, yes, uh, yung banks uh, in reaction to that, gumawa nito, kinover.
Sa taas. Mm-hmm.
Pero according to them, Dito naman inilalagay sa ilalim yung maliit na camera.
Ah, okay.
Okay, so,
Pati siguro na rin, sir, maganda pag kunyari pag mag-withdraw ka ng pera, mag-withdraw ka na lang ng pera sa bangko. At hindi lang mismo sa may teller, kunyari pag mag-withdraw ka sa A T M, katabi ng bangko na may security guard.
ah, sa, yes, um, ay, ang nire-recommend namin dun sa mga A T M booth na nasa bangko.
Okay.
Kasi laging may, um, kasi twenty-four hours yung, ah, security.
Yun.
So, medyo lax na sila doon pagka nakabitan pa sila noon kasi may gwardiya na sila doon, kanilang machine yon.
Okay. Alright. Oo.
Ah, kaya mas nire-recommend namin na doon sa mga A T M booth na sa within the bank.
Yun. Okay. Okay. Senior Inspector, maraming salamat. Robert Reyes, mga kapuso, kailangan maging alisto sa bawat pagkakataon. Uh, may auction man o hindi, di ba? Okay, magbabalik po ang Unang Hirit. Thank you, sir.